Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang validation ng tatlong daang libong pamilya na benepisyaryo ng Walang Gutom Program ng pamahalaan. Sa Hulyo, aarangkada ang full implementation ng food stamp program sa dalawampu't isang probinsya sa sampung rehiyon sa bansa.
Sa ngayon, nasa pilot implementation pa lang ang programa. Limitado pa sa limang lugar at tatlong libong benepisyaryo ang sakop nito. Ayon sa D S W D, gusto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi lang gutom ang matugunan ng food stamp program, kundi matiyak na masustansyang pagkain ang mga maibibigay sa mga benepisyaryo.
Nitong February and March, meron naman tayong data na gather at talagang may impact talaga, no? Um, nakikita natin, um, sa design kasi, sir, nitong food stamps, medyo pwersado sila eh, na kumain ng malulusog, ng gulay, may na bumili lang ng gulay, ng ah, protein at ng carbs. Yung ah, pinggang Pinoy ni F N R I, no, fifty percent carbohydrates, thirty percent protein, at twenty percent healthy food. Kaya ah, sigurado talaga na healthy yung kanilang kinakain.